Hello, hello, hello mga kagandahan. Imagine that! Nandito naman tayo sa Mader's Point of View, na kung saan ang pag-uusapan natin ay tayong mga may bahay. Oy, take note ha, may bahay. Alam niyo po, if there's one thing I'm very, very proud of my life is, aside from my career, I have a very beautiful family. Family, yes. Ako po ay pamilyado at ako po ay may partner sa buhay, and we are celebrating this year our 49th year together. Meaning next year, golden na po anniversary ang aming ipagdidiwang. And I'm very proud of because I know that in everybody's life, every decade or every 10 years, may mga dumadating na bagong kaibigan sa buhay natin, bagong kabarkada, lagi natin kasama, kadaldalan, but eventually nawawala sila, mapapalitan na naman ng new set. And I would like to say, probably the 10 sets of friends I have, or the 20 or the 30, 40 sets of friends I had, karamihan sila kundi byuda ay separada na. Pero kami, we're gonna be celebrating the golden years of our relationship next year. Bakit ko sinasabi yan? Mga ate, mga ditse, mga mama, mga mami, makinig kayo ng husto dahil ang pag-uusapan natin ay ang ating relasyon sa ating asawa. Diyan ako kilig na kilig. Gustong-gusto kong pinag-uusapan ang pagsasamahan ng mag-asawa. Bakit nga ba nanlalamig? Bakit nga ba nawawala ang asawa nyo? At anong gagawin nyo para manumbalik ang pagmamahal sa inyo ng asawa nyo? Dito lamang po yan. Oh my God! Ano daw mga indicator pagka ang inyong samahan ay nanlalamig o nawawala na? F, F, F. Pero teka muna. Unahin muna natin mag-like, mag-share, subscribe. At eto na. Ano nga bang mga indicator pag inyong asawa ay medyo nawawala na? Unang-una, namimili na ng mga bagong damit ang inyong asawa. Second, madalas na siya nagpapabango. Third, lagi na siyang ayos ng ayos ng sarili niya, suklay na suklay. And most of the time, lagi siyang out of town o may ginagawa, may overtime at kung ano-ano. Mga ate, mga ditse, this is a clear indication at dapat ay malaman nyo na kung ano na ang mangyayari in the future.
Paano nga ba uli maibabalik ang init ng ating tinatawag na pagmamahalan sa isa't isa? Mga ate, mga ditse, I am so sorry to say that we belong in a double standard society. Na pag lalaki, okay. Pag babae, hindi po pwede. Totoo naman yon. It's always nice to practice the values o ng mga makauna na dapat tayo, nandyan lang tayo para sa ating asawa. Alam niyo po, ang mapapayo ko sa lahat ng mga may bahay, try to practice psychologizing your husband. You attack them na kailangan pailalim. Hindi kayo dapat nagko-confrontational sa inyong mga asawa. Huwag ganyan, hindi maganda yan. Dapat raramdamin nyo, dadamdamin nyo, at magbabato kayo ng mga salita na tatama doon sa kanyang ginagawa, pero dapat incidental. Hindi sinasadya. Let's say, nalaman nyo na lamang na nasa ganung motel yung asawa nyo on that date, on that petsa, and on that time. Mag-prepare kayo ng masarap na pagkain, magkwentuhan kayo. Then all of a sudden, ibato nyo yung pangalan ng motel. Ibato nyo ang room number. You don't say anything. O, ang ganda nga pala doon sa motel na yon. At lalo na kung nasa room number ka na ganyan. That is one way of attacking your husband and letting him know that you know what is going around. Dahil tatandaan nyo, importante na malaman ng inyong asawa na alam nyo kung ano ang nangyayari sa kapaligiran. Because as they always say, husbands are always afraid of their wives. Laging takot ang mga asawa sa kanilang mga misis. Yes, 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 yes. You owe it to yourself na dapat lagi kayong maganda, ayos kayo ng ayos, or sometimes probably, pag ang inyong husband ay medyo kumakaliwa o kung saan nagpupunta, kayo naman magpaganda ng todo. Paminsan-minsan, padalhan nyo ang sarili nyo ng bulaklak. Magpadala kayo ng chocolate or anything. Tapos magdrama kayo na pagka dumating ang asawa, saan ba nanggaling itong bulaklak na to? Pinadala mo ba ito? Or you can simply, darling, pinadala mo ba ako ng chocolate? Very simple. Yung tinatawag natin simple attack. Pailalim ang atake sa mga lalaki. Huwag confrontational. Ay, nako mga ate. Alam nyo, karamihan ng hiwalayan ng mag-asawa ay nagsisimula sa pagkanager ng babae. Okay?
Never, never, never nag. Okay? Tatandaan nyo, ang mga Filipino wives are born to be submissive. Dapat submissive tayo. Okay, nandun ako, makabago ng panahon, gusto nyo makipagsabayan, gusto nyo makipag one-on-one, but that is a no-no. You're just throwing your husband away from you. Or lalo nyo lang siyang itinutulak papunta kung saan siya naaaliw. Dapat gagawa kayo ng mga bagay-bagay na magtataka siya, kung hindi man nyo ito dating ginagawa ah. Dapat magpaganda kayo, magpalit kayo ng kulay ng buhok every now and then, magpalit kayo ng lipstick, or magpalit kayo ng eyeshadow, magpagupit kayo ng tama, magpalit kayo ng kulay ng bra or panty every now and then. I-try niyo magpanty ng pula. Pag hindi magiging asawa niyo, ewan ko lang. Alam niyo, hangang-hanga ako sa lahat na kababaihan na tumatayong may bahay. Kasi that is the most beautiful job in this world. You are a mother, ikaw nagbabudget, ikaw nagluluto, ikaw naglalaba, everything you do all at one time. Pero walang sweldo. Why? Ginagawa natin ito dahil mahal natin ang ating asawa at mahal natin ang ating pamilya. Ang lagi natin ipopokus lamang ay ang ating pamilya. Pag ang asawa nyo ay medyo nagloloko, nauubos ang pera dahil doon, eh gumawa kayo ng extra effort or income para ma-augment nyo yung nawawala. But never, never nag your husband na, o wala ka na naman pera, paano na kami? Huwag ganon. Gumawa kayo ng paraan dahil naniniwala ako na ang mga housewife ay maabilidad. Gamitin natin ang abilidad dahil alam nyo, I have to be honest and straight to all of you. Hindi naman lahat ng mga housewife are always willing. Willing. You get the point? Dahil lagi niya sabihin, ay pagod ako, naglaba ako, inintindi ko mga anak ko. And sometimes pagdating ng gabi, pagod na pagod na kayo, kung gusto man ng asawa niyo, tumatalikod na lamang kayo at hindi na kayo ready. You know, once in a while, gagawa kayo ng mga pelikula at drama sa buhay na kailangan masyak ang inyong asawa dahil kakaiba. Pag ayaw niya, o doon kayo umatake. Pagka gusto niya, umayaw kayo. Tapos, pag umayaw kayo, iinit ang ulo ng asawa niyo. Pag mainit ang ulo ng asawa niyo, go, go, mag-helicopter na kayo. Alam niyo, yung mga magkakalayo ang pamilya, for me, that is a no-no.
Nang mauso yung mga OFW, it hurts my heart because I know when a husband leaves the country or the wife leaves the country, that will be the start of the deterioration of the Filipino family. Malulungkot si lalaki, malulungkot si babae, yung maiiwanan, matetempt, pagka pinapadala ng pera, yung pera nagagasta kung saan-saan. Separation for me is a no-no. It's very important you are always together. Kahit nag-aaway kayo, but you mend each other again before going to bed. At kung may mga away, huwag nyo lang pansinin. Normal lang naman sa mag-asawa yan. Hindi naman lahat all the time tayo is in good mood. Even our husband, they also have their mood. So let them be, hayaan nyo at huwag kayong papatol. Again, like ko sinasabi sa maraming tao, huwag na kayo kakain ng patola. Miswa na lang at lagyan nyo na lang ng giniling. Masarap na yun, di ba? Mga ate, mga misis, pag inyong asawa ay meron ng girlfriend or meron na siyang pinupuntang iba, just slow down, okay? Think about your family. I-nourish nyo yung pamilya nyo, i-nourish nyo yung asawa nyo. Alam nyo yung mga extramarital affair, they're doomed to end. Hindi man nagtatagal yan. Sa bansang Pilipinas, I can count on one of my hands, kulang lang na mistress ang nagtagumpay. Most of them ay nawawala rin. Dahil as I said, ang mga lalaki ay laging takusa, laging takot sa misis. Okay, kaya itinatago nila yan. Ngayon, pag ang asawa nyo ay nangungulasisi na, or may girlfriend na, may pinupunta ng iba-iba, let them be. Let them do what they wanted to do in life. Huwag nyo asahan na habang buhay ang asawa nyo ay kayo lang ang kaulayaw. Dapat i-expect nyo na ang asawa nyo, sooner or later, ay makakatagpo ng girlfriend, makakatagpo ng kaopisina, makakatagpo ng mga kaibigan. The world is so huge and you will bump into one another one of these days, and that will happen to your husband. Again, pag nalaman nyong meron na, focus, mag-shift kayo. Focus your energy, your mind, everything to your family. Ipakita mo na buo ang pamilya mo, masagana ang bahay mo, puno ng pagkain, masaya ang mga anak mo, because afterwards, pag natapos sila, uuwian kayo niyan kasi marirealize niya, doon na lang ako sa mag-anak ko kasi buo ang pamilya ko doon. Dito, sandali lang, pansamantala lamang. Pero yung pamilya ko, buong buo, at nandun sila at nag-aantay sa akin. That's what I wanted you to do. Sabi nga nila, what will be good for you will be bad for your heart. Meaning, kung ano yung mga gagawin mo, okay yan, maganda yan, pero napakasakit sa puso.
Ano ang kagagahan nyo kung merong mistress yung asawa nyo? Di hayaan nyo siya. Kasi pag naubos yung pera ibibigay ng asawa nyo, iiwanan din siya ng mistress niya. Dahil maghahanap siya ng mas madatong na naman o may perang ibibigay sa kanya. Again, never, never go down to the level of the mistresses. Tatandaan nyo, kayo ang legal wife. Kayo ang may karapatan sa lahat. Mag-mistress man yan, ibili man niya ng lupa, ibili man niya ng bahay, pag namatay ang asawa nyo, yung binili niya sa mistress niya, pwede niyong bawiin lahat yan by law. Okay? So, the wife is always the winner. Sabi ko nga, what will be good for you will be very, very bad also. Sabi nga natin, that will be good for the family, but painful on the heart. Pero matibay naman ang babae. I believe all women can do that and can embrace that. Alam niyo mga ate, pag ang asawa niyo ay nagkaanak na sa labas, what I advise you is, be close to the child. Kupkupin niyo yung anak niya sa labas. Hayaan niyong mahalin kayo ng bata dahil hindi naman kasalanan ng bata yan. Because sooner or later, maghahanap din ng iba yung mistress na yan. Pero pag yung bata ay kinuha nyo, yung asawa nyo matutuwa pa dahil wala na siyang pupuntahang pamilya na anak sa iba dahil kinupkup nyo na. Sabi ko nga, what will be good for you will be very, very hard for you. Pagka kayo mag-asawa, hindi na talaga magkasundo. Just go on separate way. Mag-usap kayo, give each other freedom, and miski hindi kayo mag-divorce, okay lang. As long as you live separately, pareho kayo masaya, makakatagpo kayo ng another partner again in the future. And I wish you that all. Na sana kayo, sana all nga, sabi ng mga netizen ngayon, sana all, makakatagpo tayo ng taong mamahalin tayo for what we are and what we have been in our life. Nako mga misis, pagka kayo iniwanan ng husto ng asawa nyo, <laughs> hallelujah, di ba? My God, wala na kayong problema, wala na kayong iisipin, hindi na kayo magmumukmuk gabi-gabi, hindi kayo hinga ng hinga ng hindi kayo makatulog, kaiisip, wala na yan. As I always say, let it be, kasi mararamdaman nyo naman pag wala ng pag-ibig ang samahan. Pag wala na, just let it go. Ganun lang kasimple ang buhay. Pero para magmukmok, Halos hindi ka makatulog, aawayin mo pa yung tao. Huwag na lang. I mean, we deserve a better life. Mas maganda yung masaya, yung magagawa natin lahat ng gusto natin. Yun ang iba na iniwanan ng mga asawa, malungkot na malungkot, but after 6 to 8 months, recovered na sila. Ang sinasabi lang nila, ay salamat. Nako mga ate, alam niyo na pag ang asawa niyo ay medyo tukling din kumilos, okay? Alam niyo naman, wag na kayo magpanggap. Just let them be. Hayaan niyo na lang. Or, kumprontahin niyo kung gusto niyang pag-usapan, pag-usapan niyo. Masaya ka ba dyan? Kung gusto mo yan, go ahead. Because life is so beautiful para sirain lang natin sa mga maling relasyon. Again, lagi po kayong tututok sa ating Mader's Point of View. Don't forget to like, subscribe, and share. And if there's last word that you would like to spare to all of you, mga ate, mga ditse, mga misis, mga mami, at mga mama. Life is not all bed of roses. Ang pagmamahalan sa una lang yan, masaya. Pagtagal-tagal, dadating na lahat ng mga problema, pera, relasyon. Sana ma-overcome nyo lahat yan. Malagpasan nyo lahat dahil ano mumutawi sa puso nyo ay pag-ibig. Huwag niyong kalilimutan itong sasabihin ko sa inyo mga ate, that there is more to love than just making love.